Ang team pagbabago, talagang
Uh.
Ayan o.
nagbabago na.
Order na tayo burger doon.
Hindi nag-aantay ng ano pa man.
Ayan, burger.
Sosoli na kagad.
Oh, papa-order na tayo ng
Soli
Oo, so,
burger
kung soli.
soli soli.
kasi pupunta na ba yung may-ari dito?
Yan.
Oo,
Good job. Yeah, officer po namin to, officer.
Pupunta na? Oh, amo, order na tayo ng burger ng
Officer.
ayan o.
mga lima kano lang.
Shoutout muna. Shoutout muna natin yung bago sapatos ni, ni Kuya Chris. <laughs> So yun guys, magandang hapon. What's up sa inyong lahat? Eboy T V at ang ating mga katoda. Kamusta? So for today's video guys, meron lang akong uh, konting ano, konting ano ba tawag dito? Uh, tulong, tulong sa ating mga commuters na kuminsan may nawawalang unit o mga gamit. Ito actually, uh, napulot ko sa may main road ng Olympia, Olympia one along uh, Olac, papuntang Chrysanthemum ako, mga four forty ng hapon. So ito, napulot ko po yung isang unit na cellphone. So, hindi pa po siya tumatawag. Hindi ko na lang iano kasi may wallpaper, baka naman ma-expose ma-expose natin yung beauty ng wallpaper. Ito po, isang Apple. Apple na phone. Ayan o. Sa logo na lang tayo titingin kasi pag binuksan natin yung harap, mayroong ano eh, mayroong mayroong wallpaper ng tao, so baka ma-expose natin. So protection na lang po sa kanya. So guys, uh, inaantay natin at uh, isoli natin. Willing naman tayong ibalik to kasi di rin naman natin pwedeng ariin to o angkinin dahil hindi naman sa atin. So isang helping a customer o helping a passenger na kung sakaling tumawag to, kung walang password to o passcode, sasagutin natin. Pero kasi ang gantong uri ng uh, sistema o ano, kailangan namin ibalik o i-turn over sa mga opisyales ng aming toda. So since opisyales naman ako, hindi ko na kailangan i-turn over to. Kailangan ko na lang siguro ng witness o kasamahan para mag-confirm na susuli natin sa may-ari. So antayin po natin na tumawag. Pag tumawag to, update natin na nasa atin yung kanyang phone.
A few moments later.
Ayan guys, good afternoon. Update tayo sa ating napulot na cellphone. Ito, tumatawag na po yung may-ari. At titignan natin kung taga saan to. Ayan.
Mga guys, pa-shoutout naman mga lods.
Hello? Hello po. Sir, ah, uh, saan po kayo?
Sir, copy kayo eh. Nandito po kasi ako sa Pacita, sir. Ako po yung nakapulot na cellphone nyo. Ha? Pacita po, Pacita. Ah, sa may pilahan po ng tricycle, tricycle driver din po nakapulot ng, tri ng ano nyo, ng cellphone nyo. Acrotoda po, Acrotoda nakapulot. Ako, mi ako po mismo nakapulot yung unit nyo sa may Olympia, sa may Olac, sa kalsada. So kanina ko pa po kayo inaantay na tumawag. Buti nasa pilahan na ako nung tumawag kayo. Nasa Pacita po. Sige po sir, wala po problema. Kasi ano ko naman talaga, uh, ibabalik ko nga po. Kanina pa po ako nag-aantay, kaso lang, di lang nakatiyempo. Sir, yung pilahan ng Acrotoda dito sir, yung sa may ano, sa may malapit sa dating Riles, yung tapat ng palengke. Ayan, sige tayo. Ano pangalan niyo sir? Ano po? Eugene? Ah, sige sir, antay ko kayo rito. Sige, sige. So yan guys, tumawag na.
Kaya napulot ka, pulot mo na to?
Kay, kanina, ano yan? Sa kalsada.
Buti hindi na ano.
Yan, medyo mamahalin yan sir, idol. iPhone yan. Jackpot siya kasi ako nakapulot yung iba. <laughs> Yung iba nakapulot niyan, thank you na yan. Oo, kalsada, kalsada.
Alin, alin? Yan?
Ayun. Saan?
Yung kasalamin.
So yun guys, update natin yung ano, yung may-ari ng cellphone. Ito na yung may-ari. Oh sir, kumusta? Ano pangalan niyo?
Eugene po.
Eugene kayo yung tumawag.
Opo.
Saan nahulog cellphone mo?
Sa may Olak po eh.
Oh, tama. Doon ko napulot to eh.
Kasi po, binulsa ko yan eh.
Ah, binulsa niya.
Tapos, doon din ko na-realize na ano, tapos kala ko nalaglag ko sa jeep pagbaba.
Nawala. Ako nakapulot eh. Kasi siguro kasunod nyo ako. Medyo malayo na yung pagitan kaya hindi ko na alam kung kanino. Pero, yun nga. Buti hindi nasagasaan. Anong unit to, sir?
Ah, iPhone eleven po.
iPhone eleven. Mura lang to eh, no? Magkano?
Hindi ko po alam. Ano po yan eh?
<laughs> Pero legit na iPhone to.
Mahal yan. Opo.
Yan, sir.
Swerte, ano, naibalik pa.
iPhone eleven.
Oo.
Ayun guys, ah, palad yung ano, mapalad yung nakapulot.
<laughs> Vlogger. <laughs>
Mas mapalad yung, mas mapalad yung na, nasa ulian kasi iPhone.
Actually, ano, pang, panga, pangalawang beses ko na po itong nalaglagan doon sa may, sa may, yung una po, sa tricycle.
Ulak.
Ah.
Doon po sa may, yung sakayan po doon sa may total.
Oo.
Ngayon po, doon naman po sa ano, sa tricycle pero, pero hindi na sa tricycle nalaglag, sa daan mismo.
Yun nga, sa tricycle din. Ah, yun nga, buti hindi ko nasagasaan yan.
Ano po nga eh. Kala ko, ano Akala ko po nung una sa jeep, kaya yung may may kasama po ako sa jeep na ano kanina. Tinawagan ko siya kung baka kung baka nakita, ay wala. So sabi ko, baka pagbaba ko ng jeep yun nalaglag. Pero hindi pala, hindi pala sa ano.
Ayun, uh, maayos naman na ibalik sa'yo yung ano.
Ah, opo.
So yun guys, ah, uh, yun nga, in-update natin kanina yung ating mga kasamahan, in-alarm natin na may napulot tayong cellphone. So ito yung may-ari, legit naman kasi nabuksan niya yung cellphone.
Thank you po.
iPhone ano, eleven.
eleven po.
Uh, di ko alam kung magkano, mga forty thousand siguro halaga niya.
Ay, ah, wala.
No? Wala naman.
Wala na po. Ngayon po wala. Mga nasa kapresyo na po ng Android.
So ano na, ano naman namin talaga yun, dapat is okay talaga na pagka may napulot na gamit, kailangan ibalik.
Ay, opo.
Siyempre, hindi naman namin pag-interesan yan.
Opo.
Dahil una-una, hindi sa amin yan. So maraming salamat, idol.
Thank you po. Ay, baka po
So ayan guys, ah, uh, ano tayo, medyo helping commuters tayo for this video. So hanggang dito na lang, Eboy T V po.
Thank you po.
Inyong katoda, kapanda. Ride safe.
Ano pong name?
Thank you. Eboy. Lang, helping uh, commuter.
Eh, Lods, pang ano lang. Order na tayo burger doon.
Ayan, shoutout kay Kuya Chris.
Order na tayo burger.
Kay Idol Chris.
Yan ang team pagbabago.
Huh.
Talagang nagbabago na.
Ayan ah.
Order na tayo burger doon.
Hindi nag-aantay ng ano pa man.
Ayan, burger.
Sosoli na kaagad.
Oh, papa-order na tayo ng
Soli
Oo, sol
burger
kung soli.
solid solid.
kasi pupunta na ba yung may-ari dito?
Oo, papa.
Good job. Yeah, officer po namin to, officer.
Pupunta na? Oo, oh, order na tayo ng burger ng
Officer.
Ayan oh.
mga limang ano lang.
Shoutout muna. Shoutout muna natin yung bago sapatos ni, ni Kuya Chris. <laughs>
Oh, limang order lang.